Kasi may mga magu- may mga anak na kapag matanda ng kanilang mga magulang, ang tingin nila sa kanilang mga magulang, mga pabigat, pasaway. Hindi na nila magawa yung kanilang sariling kagustuhan kasi nandyan yung magulang, pabigat sa kanila. Kaya ang ginagawa nila, nilalagay nila doon, parang hospital yun ng mga matatanda. Isipin mo, lalagay mo doon yung magulang mo. Ikaw nga, nung inalagaan, ayaw mong magpalit ng diaper niya kapag tumanda na. Bakit? Nung bata ka, pinapalitan ka ba niya ng diaper? Hinahawakan ba niya yung puwet mo? Nililinisan? Nililinisan niya eh. Ngunit nung lumaki ka na at tumanda na siya at ikaw naman ang nangangailangan ng serbisyo niya, hindi mo kayang gawin. Sabi nung tao, sabi niya, "O sugo ng Diyos, sugo ni Allah," sabi niya, "sino ang pinaka may karapatan sa aking magandang pakikitungo?" Sabi ni Propeta Muhammad, "Yung nanay mo." Kumbaga, nagtatanong siya, kung meron man akong papakitunguhan ng pinakamagandang klase ng pakikitungo, sino yun? Susundin ko lahat, gagawin ko para sa ikalulugod niya. Ibig sabihin, hindi siya ma- magalit sa akin. Sino yun na tao? Sabi ni Propeta Muhammad, "Yung nanay mo." Sabi niya, "Pagkatapos ng nanay ko, sino ang kasunod?" Sabi niya, "Ang nanay mo pa rin." "Pagkatapos ng nanay ko ulit, sino ang kasunod?" Sabi niya, "Ang nanay mo ulit." Isipin mo, ganun po ang pagpapahalaga ng Islam sa nanay. Sabi niya, "Pagkatapos ulit ng nanay ko, sino ulit?" Sabi niya, "Ang tatay mo." So pagkatapos ng tatlong karapatan ng nanay, binanggit ang karapatan ng tatay na nangangahulugan sa Islam, ganun pinapahalagahan ng Muslim at dinadakila ng Muslim, ng turo ng Islam, yung paggalang sa magulang. Kasi kung hindi tayo gagalang sa ating mga magulang, anong klaseng pagkatao meron tayo? So, binibigyan lamang namin pong ng diin na ganun po ang pananampalatayang Islam. Kami po ay nagpapahalaga, no, sa paggalang sa mga magulang, sa dalawang mga magulang. Bagkus, dalawa, dalawa pa nga, kumbaga, pangalawa pa nga ito sa karapatan ng Diyos. Pagkatapos niya yung sabihin na ang karapatan ng, ng Diyos, sambahin siya, at sinabi niya, at sa iyong dalawang magulang ang magandang pakikitungo. Dapat kahit anumang klase yan na uh, klaseng magulang, hindi mo Klaseng magulang, hindi mo dapat yan uh, pagbuhatan ng kamay, pagsalitaan ng masama. Bakit? Meron pa ba tayong mahahanap na ibang magulang bukod sa kanila? Yung iba, dahil lang sa barkada, di ba? Napagsasalitaan yung magulang ng hindi maganda. Dahil lang minsan sa asawa, yung asawa mo na yan, ngayon mo lang nakilala yan, tapos yung nanay mo, ipagpapalit mo, pagsasalitaan mo ng hindi maganda, aawayin mo dahil lang sa asawa mo. Yung asawa mo, pag nawala yan, pwede ka pag makahanap ng ibang asawa. Pero ang nanay mo, pag nawala ang nanay mo, may, ma- may mahanap ka bang ibang nanay? Wala. Diba? So, pinakamahalaga sa Islam, no, pagkatapos ng karapatan ng Diyos, ay karapatan ng dalawang magulang. Kahit sino pa yan. Di ba? Hindi mo mapo, hindi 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 mo kailanman ma, ma kumbaga matutumbasan ang sakripisyo ng dalawang magulang. Kahit anong gawin mo. Kahit sabi nga ng isang scholar, kahit isang hininga ng magulang mo, lalong-lalo ang nanay mo, hindi mo kayang tumbasan yan. Sabihin mo na ibinigay mo na sa kanya lahat, na ibigay ko na yung kanyang karapatan. Hindi. Kahit isang hininga niya. Isipin mo, isang ilang buwan ka dinala sa sinapupunan, naghirap yan. Nung lumabas ka, ilang buwan ka inalagaan, hindi makatulog ng maayos. Kaya kinakailangan, pahalagahan po natin ang ating mga magulang. Lalong-lalo na sa pagdating na kung saan ng kanilang katandaan, kung kailan ka kailangan nila. Sa ibang mga komunidad, kapag matanda na ang mga magulang, tinatapon na doon sa home for the aged. Alam niyo yung home for the aged? Yung mga tapunan ng mga magulang na matatanda na. Kasi may mga magu- may mga anak na kapag matanda na ang kanilang mga magulang, ang tingin nila sa kanilang mga magulang, mga pabigat, pasaway. Hindi na nila magawa yung kanilang sariling kagustuhan kasi nandyan yung magulang, pabigat sa kanila. Kaya ang ginagawa nila, nilalagay nila doon, parang hospital yun ng mga matatanda. Isipin mo, lalagay mo doon yung magulang mo. Ikaw nga, nung inalagaan, ayaw mong magpalit ng diaper niya kapag tumanda na. Bakit? Nung bata ka, pinapalitan ka ba niya ng diaper? Hinahawakan ba niya yung puwet mo? Nililinisan? Nililinisan niya eh. Ngunit nung lumaki ka na at tumanda na siya at ikaw naman ang nangangailangan ng serbisyo niya, hindi mo kayang gawin. So ganun po sa Islam. Gusto naming i-emphasize po doon sa kanyang lecture na sa Islam, pinapahalagahan yung paggalang sa magulang. So, ang kasunod po